Paano nga ba natin mapapalawak yung ating impluwensya sa ating mundo para sa kaharian ng Diyos? May tatlo tayong point, I G R. Number one, you are to be impactful. Number two, you are to be glowing. And number three, you are to be reflecting Jesus. So pag-usapan natin ang number one, you are to be impactful. Ang buhay mo ay inaasahan ng Diyos na magkakaroon ng malakas na epekto sa buhay ng mga tao nakapaligid sa iyo. Sabi sa Matthew five thirteen, kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, paano maibabalik ang alat nito? Wala na itong kabuluhan, maliban sa itapon sa labas at tapakan ng mga tao. Pansinin natin na ang sinabi dito ay, kayo ang asin ng lupa. At hindi sinabi na ang Panginoong Hesus ang asin, kundi tayo daw lahat na alagad niya. Ang ibig sabihin pala ay ikaw ang magiging dahilan para hindi tuluyang bumagsak sa kasamaan ang mundo. Ikaw ang instrumento na gagamitin niya upang hindi magkaroon ng kaguluhan sa iyong pamilya, trabaho at komunidad. Napakalaking responsibilidad, pero napakalaking pribilehiyo. Dahil hindi lang pala tayo nabubuhay para sa sarili. Mag-aaral, magtatrabaho, mag-aasawa, magkakaanak, tatanda at mamamatay. Hindi. Ang boring naman nun. Meron pala tayong silbi kung tutuparin natin sa ating buhay ang ating pagiging asin. Pero ang tanong ay, paano ba tayo magiging asin? Una, gaya ng asin na nagbibigay ng flavor sa pagkain, ay tayo naman ang magbibigay ng flavor sa buhay ng mga taong nakapaligid sa atin. Parang pinapasarap natin ang kalagayan ng mundo. Paano yon? Halimbawa sa trabaho, yung karanasan natin sa pagmamahal sa atin ng Diyos at yung karanasan natin sa kanyang faithfulness ay maibabahagi natin sa mga taong nagdududa sa katapatan ng Diyos. Ah, kaibigan, alam mo, mahal kita kaya gusto sana kitang i-encourage. Mahal ka ng Diyos at kung anuman ang pangangailangan mo ay ibibigay niya yan sa'yo. Magtiwala ka lang at hindi mo kailangan mandaya sa opisina o gumawa ng bagay na iligal. Ako, naranasan ko rin yan dati at napahamak lang ako. Pero nung nakilala ko si Lord, tinuruan niya akong magtiwala sa Kanya. Nung tinigilan ko itong sideline ko na against sa policy ng kumpanya, ay binless ako ng Diyos. Nung pinakita ko sa Kanya na kahit anong mangyari ay magtitiwala ako at susunod sa Kanya, ay pinatunayan niya na mapagkakatiwalaan ko pala talaga siya. Kung ginawa niya sa akin ito, kaibigan, naku, sigurado ako gagawin din niya ito sa iyo. Wow, ganito ang pagiging asin, nagbibigay ng flavor sa buhay. Kung paano ka nagkaroon ng flavor sa buhay, ay ganun din magbibigay ka ng flavor sa iba. Alam mo, kapag binabahagi mo ang buhay mo sa iba, Matututunan nila na magtiwala sa Diyos. Bakit? Dahil nakita nila ang buhay mo mismo. Ikaw ang buhay na patotoo nila. Hindi nila ito maitatanggi dahil nangyari talaga sa iyo ang pagkilos ng Diyos. Ikaw ay may alat. Ang ibig sabihin, puno ka ng mga karanasan at wisdom na galing sa Diyos na pwedeng magpabago sa buhay ng isang tao. Sabi ni Charles Dickens, "No one is useless in this world who lightens the burdens of another." Ang pagiging flavor mo sa mundo ay hindi yung persahang pagpipilit ng ating paniniwala. Ito ang gawin mo. Ito ang nakasulat sa Biblia. Maging member ka ng aming organisasyon, kundi impyerno ka. No, hindi ganon. Ang pagiging masarap na asin o flavor sa iba ay yung pagiging totoo ng ating buhay sa harap nila. Masarap kang kaibigan, ate, pinsan, boss, kaopisina at iba pa. Kasi lumalakas ang loob nila pag andyan ka. Naa-apply nila sa buhay nila ang ginagawa mo at sinasabi. At dahil dito ay nagkakaroon ng kulay ang kanilang buhay. Alam nilang hindi tayo perpekto, pero pag nagkakamali tayo, nakikita nila yung pagpapakumbaba sa atin na itama yung ating ginagawa para sa karangalan ng Diyos. Marunong tayong magsabi ng salitang, "I'm sorry, nagkamali ako." Nakikita nila na ang lahat ng ating desisyon ay nakadepende sa ating pagtitiwala sa kabutihan ng Diyos. Kaya sa pamamagitan mo, ang buhay ng isang mag-asawang malapit na maghiwalay ay isang blessing. Dahil sa impluwensya mo ay nagdi-decide ang asawang lalaki na maging spiritual leader sa tahanan. Dahil sa paalala mo, natututo mag-submit tuloy yung asawang babae sa kanyang husband. Yung dating pagsasama na araw-araw laging may conflict ay napalitan ng pangunawa at pagmamahal ng walang kondisyon. Mas nakilala na nila ang Diyos at lumalago. Ang kanilang mga anak na nagrebelde ay nagbago na rin. Nung nakita nila ang kanilang mga magulang ay naging tagasunod na din ng Panginoong Yesus. Kaibigan, ito ang buhay na may flavor. At hindi ito magiging posible sa mga taong nasa paligid mo kung hindi ka magiging intentional na maging asin sa kanila. Kaya tanungin mo ito sa sarili, sino na bang tao o pamilya ang nabago dahil sa iyong mabuting halimbawa at pagbabahagi ng salita ng Diyos sa kanila? Pangalawa, kagaya ng asin na ginagamit bilang preservative ng pagkain, ay ganun din tayo na nagpe-preserve ng mundo. Ang asin ay ginagamit upang pabagalin ang pagkabulok ng karne.
Na-realize ko na ang Kristyanismo ay nagkaroon ng positive na epekto sa buong mundo. Bago dumating ang Kristyanismo sa mundo, ay normal lang yung pagpatay sa mga bata na wala pang edad na one year old. Kapag hindi gusto ng magulang ang gender ng anak, may deformity o hindi gusto ang itsura o may mental disability ang bata, naku, pinapatay lang ito ng magulang. Normal lang din ang pag-abandona sa mga anak. Ang slavery ay normal na practice. Ang mga babae ay tinuturing na property o commodities. Ang polygamy ay normal. Ang mga may sakit, mahihirap, ay hindi ginagamot at hinihiwalay sa lipunan. Pero nung dumating ang Kristyanismo, ay naimpluwensyahan nito ang mundo sa paggawa ng hospital. Ang Red Cross ay nagsimula sa isang evangelical Christian. Tapos halos ang mga naunang one hundred twenty-three na colleges at universities sa Amerika ay itinayo at nagsimula sa mga Kristiyano at marami pang iba. Ang ibig sabihin, ikaw at ako ay malaki ang impact natin sa mundong ito. Kaya ang tanong ay, sino ang mga taong nagpapasalamat sa iyo dahil nagkaroon ka ng impact sa buhay nila? Pangatlo, gaya ng asin na nagpapauhaw sa atin, ay ganun din tayo na sa pamamagitan natin ay mauuhaw ang ibang tao sa Diyos. Magkakaroon sila ng kagutuman, hahanapin nila ang Diyos dahil nakita nila ang buhay mo na iba sa nakakarami. Now, tingnan natin kung anong buhay ba ang nagiging dahilan para mauhaw ang mga tao sa Diyos. Halimbawa, sabi sa Tito two nine to ten, ang mga alipin ay magpasakop sa kanilang mga Panginoon at magbigay ng kasiyahan sa lahat ng mga bagay at huwag maging palasagot. Ni huwag mangungupit, kundi magpakita ng lubos at tunay na katapatan, upang sa lahat ng bagay ay mapalamutian nila ang aral ng Diyos na ating tagapagligtas. Now, pansinin natin, ang salitang mapalamutian, ito ay picture ng mga alahas na inaayos mabuti para mapalabas at maipakita ang kanilang totoong kagandahan. Sa parehas na paraan ay tayo mga alagad o disciples ng Panginoong Hesus ay maipapakita natin ang totoong beauty o kagandahan ng gospel at kagandahan ng biyaya o grace ng Diyos sa pamamagitan ng ating buhay. Maraming tao, iniisip nila na maipapakita nila yung kagandahan ng mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan ng magagaling na preaching at pananalita. Yes, nakakatulong ito. Pero meron pang mas epektibo kaysa sa malalalim na pananalita. Ano yon? Maipapakita natin ang totoong beauty ng gospel sa pamamagitan ng paraan ng ating pamumuhay.
Kahit anong galing mo mag-preach, kung maraming tao ang nadadapa dahil sa buhay mo, pag wala ka na sa pulpito, ay wala ding saysay. Kaibigan, kahit nasan ka o anuman ang ginagawa mo, ay kailangan makita ng mga tao na iba ka. Sasabihin nila, hindi ko alam kung anong meron ang taong ito, pero gusto ko malaman at makamtan yon. Kaya lang, nakakalungkot ay maraming alagad ang nagiging matabang na asin. Sabi sa talata na binasa natin kanina, yung Matthew five thirteen, ngunit kung ang asin ay tumabang, paano maibabalik ang alat nito? Wala na itong kabuluhan maliban sa itapon sa labas at tapakan ng mga tao. Ang point dito ng Panginoong Hesus ay kapag huminto tayo maging asin, huminto tayo maging mabuting impluwensya sa mga tao, sa kultura at society, ay tayo ay worthless, useless, at dapat itapon at hayaang tapakan ng mga tao. Kaya nga, anong pakinabang na sasabihin ng isang tao, Kristiyano ako o alagad ako ng Panginoong Hesus, pero wala naman tayong concern sa spiritual na kalagayan ng mga taong nasa paligid natin? Anong saysay na sasabihin mo mahal mo si Lord, pero hindi ka intentional na maapektuhan mo ang ibang tao sa pamamagitan ng iyong pananalita, aksyon at pagmamahal? Anong saysay na sasabihin mo, tumanggap ako sa Panginoong Hesus bilang Lord at Savior, kung nakaupo ka lang sa sideline at pinapanood mo lang ang iyong asawa, anak, kapatid, magulang, kaibigan, katrabaho, kapitbahay, kanegosyo, at iba pa na pupunta sa dagat-dagatang apoy? Alam mo, sabi sa talata ay walang saysay, worthless. Alam mo, pag naisip ko yung pagbabalik ng Panginoong Hesus, dalawa ang tinatanong ko sa sarili. Nagawa ko na ba lahat ng layunin na binigay sa akin ng Diyos? At pangalawa, ang mga nagawa ko ba para sa kaharian niya ay lasting fruit? May mga tao ba na totoong nagbago at nagmultiply para sa kaharian niya? O ang mga ginagawa ko ay hindi naka-align sa inutos niya sa akin? At dahil dito ay ayoko pa siyang bumalik dahil gusto ko pa mag-double time na magawa ang mga pinapagawa niya sa akin. Pero alam mo, ang pinakakinakatakutan ko ay ang masayang ang buhay ko at hindi ako magkaroon ng impact sa iba para sa kaharian ng Diyos. Kaya kaibigan, you are to be impactful. Siguraduhin mo na hindi ka tatabang o mawawalan ng lasa. Pero paano ka naman mawawalan ng alat o tatabang kapag hinayaan mo haluan ang buhay mo ng mundo? Sabi sa Romans twelve two, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung anong mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kaibigan, Huwag mo hayaang ang mundo ang mag-dictate sa'yo kung ano ang tama at mali. Hanapin mo ito sa Diyos, hanapin mo ito sa salita niya. Huwag ka makiayon sa mundo. Huwag mo ito ihalo sa sarili. Bakit? Kasi tatabang ka at mawawalan ng alat. Makocontaminate ka at mawawalan ng kabuluhan sa mundo. Huwag mong hayaan na ikaw ay itapon at tapakan dahil ang buhay mo ay hindi na nagiging flavor at hindi na nagiging preservative. Kaya kaibigan, tanong natin ito sa sarili. Ikaw ba ay contaminated Christian o salty Christian? Sabi ni Billy Graham, I would not change places with the wealthiest and most influential person in the world. I would rather be a child of the King, a joint heir with Christ, a member of the royal family of heaven. Kaibigan, huwag kang makiayon sa mundo. Noong seventeen hundred ay ang French culture ay nasa proseso ng pagkabulok. Walang katarungan sa gobyerno. Ang simbahan ay corrupted din. Matindi ang slavery. Ang mga mahihirap ay inaapi. Ang hari ay hindi pinapansin ang problema na nagbunga tuloy ng rebolusyon na ikinamatay ng forty thousand na tao. Samantalang sa kabilang panig naman, ang English culture ay nabubulok na din. Alcoholism, prostitution, violence, at slave trade. Rampant din ang corruption sa simbahan at gobyerno. At sabi nila, ito na ang pinaka-worst na environment ng England. Pero alam mo, hindi sila nagkaroon ng rebolusyon. At bakit hindi ito nangyari sa kanila? Dahil ba sa kanilang diplomats, politicians, o mga pulis at military? Hindi. Nakaligtas sila sa isang rebolusyon dahil sa impluwensya ni John Wesley, isang Anglican minister at founder ng Methodist Movement. Nung nakilala ni John Wesley ang Panginoong Yesus ay sinikap niyang magdala ng mga kaluluwa para sa Panginoong Yesus. Sabi ng mga historians na ang Methodist Movement ang nagligtas sa England sa isang madugong rebolusyon. At hindi lang yon, inalagaan nila ang mga mahihirap, inaruga ang mga batang inabuso, at pinabayaan ng mga magulang. Tinuligsa nila ang hindi makatarungang batas at labor conditions. Binisita nila ang mga nakakulong at tinuligsa din nila ang slavery. Binago nila ang society sa pagiging mabuting impluwensya. Kaya kaibigan, you are to be impactful. Lahat tayo sama-sama. Nakakalungkot kasi sinisisi natin ang mga politiko, malalaswang pelikula, bayolenteng panoorin, bulok na school system at iba pa. Pero nakakalimutan natin na ang problema ng pagkabulok ng lipunan ay kulang ito sa asin. Hindi tayo nagiging asin sa lipunan. Hindi tayo nagiging mabuting influence. Imaginein mo kung tayong lahat ay magkakaisa at gagampanan ng ating pagiging asin, ay magkakaroon ng pagbabago sa Pilipinas. Nakakalungkot kasi baka nananatili lang tayong asin sa isang salt shaker. Nasa loob lang tayo ng church. Doon lang tayo nagiging Kristyano pag Linggo. Kaibigan, kailangan nating ma-sprinkle sa lipunan. Kailangan nating lumabas sa salt shaker. Kailangan nating lumabas sa church building at maging asin sa ating komunidad. At pag ginagawa mo ito, ay nagiging mabuting impluwensya ka ng Diyos para sa kanyang kaharian.